Isang valet nahuling nagbebenta ng drugs para suportahan ang kanyang girlfriend na hostess. Hindi ito ang iyong nakasanayang instant coffee mix. Ito ay may halong ecstasy na mas matapang sa caffeine. Isang 27-year-old na valet ang naaresto matapos siyang magbenta diumano ng drugs sa Kaohsiung, Taiwan. Ang suspect na si Yen ay naglagay ng ecstasy at kape sa isang coffee grinder para gawin ang kanyang special mix. Natagpuan ito ng mga pulis kasama ang marijuana sa kanyang bahay. Ang dahilan ng pagbenta ni Yen ng mga drugs ay hindi pera, kundi pag-ibig. Nagsimula siyang makarelasyon diumano ang isang babaeng nagtatrabaho sa isang hostess bar noong isang taon. At para mabayaran ang kanilang mga araw-araw na panggastos na doble ng kanyang kinikita sa isang buwan, ay napilitan siyang maging dealer ng drugs. Dininay ni Yen at ng kanyang girlfriend ang pagbenta ng drugs, pero umamin sila na mayroon silang mga drugs para sa kanilang personal use.